Y lo más complicado es que el viento que corre
Grabing pinsala ang inabot ng uh, forest fire.
es muy fuerte.
Bali, eight thousand uh, hektarya na ang nasunog guys.
Aquí. Voy a cortar esto. Voy a cortar esto.
Fire na to. Grabe. Uh, madami nang namatay. At uh, missing. See? Makikita niyo sa video kung paano mabilis kumalat ang apoy. Ayan guys. Nagmala impyerno. Para siyang uh, para parang yun nangyari sa Hawaii guys. Ayan oh, mabilis kumalat ang apoy. Grabe ang sunog. Daming nawalan ng bahay, mga tirahan nila. Ano?